Edwin Manuel po, 45 years old. Leadman po ng KSK, nagtatrabaho sa Feedmix. Nagsimula po akong maging member ng KSK noong 2017. Nakuha lang po ako ng isang kasamahan ko na maging leadman dahil po maganda naman po kasi yung pakikisama ko sa mga kasamahan ko. Kaya po ako napiling maging leadman. Eh, minsan po magbababa kami ng materyales. Iba-ibang materyales naman po yung binababa namin eh. Meron pong galing sa truck, may galing sa container, meron pong tinatawag na unload tsaka unload, load. Kasi po pakyawan kami. Pagka marami po siyang baba, malaki kita. Kailangan po masipag ka rin. Kailangan po malakas, masigla, masayahin, yun lang po. Mula po nung na-hospital po yung aking asawa, dahil po sa nanganak siya, yung naitulong niya sa akin, yun po yung pinambayad ko sa hospital na at nakabili ako ng sariling motor na aking gagamitin sa trabaho. Saka po nakabili rin po ako ng mga gamit sa bahay. Kundi dahil po sa kooperatiba, ay hindi po ako makakapagpagawa ng bahay. Kasi po eh, matagal na rin po kasi akong nangupahan eh. Eh, kundi dahil po sa kooperatiba, hindi ako makakaahon sa inuupahan ko. Kaya po malaki pong tulong sa akin kooperatiba, kundi dahil po sa kanila, hindi po giginhawa buhay ko. Pumasok po ako sa kooperatiba dito sa KSK po. Malaki po nagbago sa akin eh. Hindi po katulad ng iba kong pinasukan. Hindi po ako masyadong nakaginhawa. Napakahirap po. Eh, nung mula po nang pumasok ako rito, kahit pa paano po, marami na rin po akong napundar sa amin. Tulad po ng bahay at lupa, nakapundar po ako. Hindi ko tulad po nung nangupahan ako. 2 taon akong nangupahan, wala po akong naipundar. Mag-apply na po kayo dito sa KSK. Sila po ay napakagandang makisama sa mga tao na hindi po sila magsisisi. Ako po si Edwin Manuel, leadman po ng Feedmix, miyembro ng KSK, Kaakbay, Kinabukasan.